Sa CCTV footage na ito, kuha sa Maynila noong 2017, makikita kung paano dinukot ng isang bata ang wallet ng isang babae na nasa loob ng kanyang bag. Nakita pang nagbibilang ng pera ang bata kasamang isa pang bata. Pagkatapos makuha ang laman ay saka itinapon nila ang wallet. Noong 2016, nakunan rin namin ng video ang mga batang umaakyat sa mga truck para magnakaw ng mga bakal. Para sa ilan, ito ang dahilan kung bakit dapat babaan ang age of criminal liability ng mga bata. Pero para sa mga tutol, biktima rin ang mga batang nasasangkot sa krimen dahil madalas ginagamit lang sila ng mga nakatatanda o biktima ng kawalan ng maayos na pag-aaruga. Bibisitahin ng Reporter's Notebook ang Tanglaw Pag-asa Youth Rehabilitation Center, isang youth care facility sa Malolos, Bulacan.
Ma'am, pwede bang pumasok? Thank you, ma'am. So ito, ma'am, parang ano to, kulungan talaga, ano? Nakakandado talaga. May rehas talaga.
Security po natin under ng GMA.
Under civil security.
Naabutan naming nagro-roll call ang mga residente sa loob. Sa Tanglaw Pag-asa, dinadala ang mga kabataang edad 15 hanggang 18 anyos na lumabag sa batas. Pinangangasiwaan ito ng Local Government Unit ng Bulacan. Nakasaad sa Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 na sino mang nagkasala sa batas na nasa 15 years old pababa ay walang magiging criminal liability at kailangang ibalik sa kanilang mga magulang. Wala ring criminal liability ang batang nasa 15 years old and 1 day at mababa sa 18 taong gulang ang edad. Pero kapag napatunayan ng korte na may discernment na o alam na nila kung ano ang tama at mali, maaari na silang sampahan ng kaso habang sumasailalim sa intervention program sa loob ng youth care facility. Ganito ang nangyari kay Jeric, 17 taong gulang at isang tricycle driver.
Mamasyada po ako kasi nung gabi na yun. May nasakay po ang tatlong lalaki na may dalang bag. Tinanong po sa akin kung may masasanlaan daw po ng dala nila. Siyempre, tricycle driver po ako. Sabi, sinamahan ko nga po yun. Hanggang sa naisanla po namin. Tapos, dinos po yung ilang linggo o ilang araw. Ayun po, may pumunta na pong pulis sa amin. Dinampot na po ako.
Kasong robbery at paglabag sa anti-fencing law o pagbebenta ng nakaw ang isinampa laban sa grupo ni na Jeric. Dinala sa kulungan ng tatlong lalaking kasama ni Jeric. Pero dahil menor de edad si Jeric, isinailalim siya sa rehabilitation program dito sa Tanglaw Pag-asa. Sa nakalipas na isang taon at 8 buwan, 4 na beses palang dininig ang kanyang kaso.
Ano yung takbo ng kaso mo?
Napakabagal po. Bibigyan po kami ng set ng hearing kada 4 na buwan. Tapos marireset pa po. Kaya nga po sabi po ng iba dyan na kami makasamahan, marami na pong nakaano dyan, 10 years, 5 years. Kasi ano, napakabagal po ang proseso ng kaso namin.
Pangatlo si Jeric sa 5 magkakapatid. Hindi na nakagisnan ni Jeric ang kanilang tatay. Mag-isa silang itinataguyod ng kanilang nanay. Hindi siya makapag-aral dahil sa kakulangan sa pera, kaya pinili na lang niyang mamasada para kumita. Dahil kolorum, sa gabi si Jeric namamasada.
So, hindi ka na nadadalaw ng nanay mo?
Hindi po. Gusto niyo po nila akong dalawin. Ako na lang po yung naghihindi para hindi na lang po. Kasi kung ipapamasahe po nila, pangkain na lang nila.
Anong nakikita mo kapalaran mo?
Paglabas ko, mag-aaral ako, trabaho ko. Sa ganun, para pag naka-graduate po ako, magkakaroon po ako magandang trabaho para makatulong sa pamilya ko. Mas makatulong po.
At dahil hindi na siya napapasyalan ng kanyang pamilya, dumidiskarte si Jeric sa loob para madagdagan ang pagkain niya.
So, anong ginagawa mo para makakain ng mas marami ba? Para hindi ka laging gutom.
Ano po, kunyari, ngayon po yung mga kasamahan ko po dyan na laging dinadalaw.
Ito sa'yo.
Minsan ako po nagkukusa na, Gar, ako na magluto dyan para makakain din ako.
Kung magluluto, ang kapalit nun, pagkain.
Pagkain.
Pero hindi lang pala mga menor de edad ang mga nakatira sa Tanglaw Pag-asa.
So, ma'am, 97, more than half.
Yes, more than.
Ma'am, matatanda na. Kasama nila yung mga bata. Wala ho kayong nakikitang problema doon?
So far po wala.
Hindi niyo ho nakikita na problema na dapat po nakahiwalay?
Yes, we have tried na, opo, we have tried na ano, making petition na ililipat po sila sa adult na facility like provincial jail po. Pero yung mga judge po kasi 'pag nakita po nila na upon commission of the crime, minor po, hindi po inaano.
Minor. Hindi pwede.
Yes po, tsaka congested na po yung adult facilities natin.
Oo.
In fact po dito sa Bulacan is more than 4,000 po.
So, mas kawawa naman po sila doon.
Yes, mas kawawa po sila doon.
Kasi minor, when they committed the crime, minor sila.
Yes po. In fact po, 'pag may doon naman sa adult facilities natin, 'pag nalaman na minor upon commission of the crime, nililipat po dito.
Binabalik rin po rito.
Yes, oo, para mabigyan ng intervention.
Dahil mabagal ang usad ng kanilang mga kaso, dito na sila tumanda. Gaya ng nangyari kay Ivan. 17 taong gulang si Ivan nang ipasok dito sa Tanglaw Pag-asa dahil sa kasong panggagahasa. 24 na taong gulang na siya ngayon. Nandito pa rin siya sa loob ng youth care facility.
Mabagal din po yung usad ng kaso eh. Ng proseso po nung kaso namin. Mahigit, opo.
May desisyon na ba? May desisyon na.
May desisyon na po.
Bago nagka-desisyon, ilang taon?
Tumagal din po ng 6.
6 na taon.
6 na taon po.
So ilang taon pa daw?
Kulang pa po ako ng mahigit 2 years eh.
Nararamdaman mo ba na sa tagal mo dito, parang hindi ka na naging bata?
Opo.
Ano yung pakiramdam mo yun?
Masakit po. Dahil yung kabataan namin inagaw ng pagkakataon na to, na napunta kami sa gantong lugar. Namulat kami na nasa gantong gulang na kami na hindi namin nasulit yung kabataan nung nasa labas kami.
Habang kinakausap ko si Ivan, may daing na inilabas ang kanyang mga kasamahan sa youth care facility.
Kasi sa ginagalawan po namin dito parang daig pa po namin yung nasa kulungan totoo. Kasi dito yung, yan lang po, yung paligid lang po na yung nilalakaran namin.
So anong ginagawa ninyo sa isang araw?
May paglibang po sa mga kasama. May paglaro po sa baba ng basketball po. Minsan po nanonood po kami ng movie. Yun lang po, ganun, sa ganung bagay lang po umikot yung araw namin.
Mapi-feel talaga ng mga bata na sila ay parang nasa kulungan dahil una, hindi sila nakalalabas. Ang paglabas nila dito, kailangan merong court order.
Ang problema dahil hindi umuusad ang kaso ng mga batang dito na tumanda, nagiging congested na ang Tanglaw Pag-asa.
40 lang dapat ang capacity ng youth care facility na ito. Pero sa ngayon, nasa 138 ang nananatili dito. Kaya talagang sobrang siksikan. Sa kwartong ito halimbawa, 36 ang nagsisiksikan, wawalo ang kama. Sinasabi nga nila sa atin kanina na sa bawat kama, 3 ang nagsisiksikan. Yung iba, sa sahig na. Aapat ang kwarto na natutulugan ng mga bata sa youth care facility na ito. So, galing na tayo dyan. May 36 na batang natutulog dito. Pero dito raw sa kwarto na kung tawagin nila ay mapagbigay, ito na yata yung pinakasiksikan dahil nasa mahigit 40 kabataan yung mga natutulog dito. Tama ba? 40?
40 kayo rito. Kung 41 kayo rito, pipito ang kama, paano niyo pinagkakasya yung sarili niyo?
Sa double deck po, tatlo po sa ibaba, tapos tatlo din po sa itaas.
Wow, parang ganun din sa kabila. No? Halos lahat ganun ano. Pananghalian to. Ito na yung ulam. Sabaw ng pechay?
Pechay na may asin po, sa tubig.
Kulang po, pero may binibigay pa rin naman po sa amin. Kaya yung iba po sa amin nga sinasabi po kanina, yung mga walang dalaw, talaga, yun po yung dumidiskarte na lang, kagaya po niyan. Ako na maghuhugas po ng plato mo. Basta bigyan niyo lang po ako ng pagkain. Ganun lang po magiging diskarte ko.
Kaya po yung pagkain na nakadisenyo para sa 40 bata, hinahati po natin ang budget para po sa 150 bata. Kaya po yung ilbis na magandang pagkain, mahahati po natin ito sa ganung bilang ng mga bata.
Pangalawa si Vince sa pitong magkakapatid, parehong nakakulong ang kanyang mga magulang. Kasong robbery ang kinakaharap ng menor de edad.
Wala rin naman pong maliliit pa po yung mga kapatid ko. Wala pong ibang tutulong sa kanila.
Hindi tulad ng youth care facility sa Malolos, Bulacan, mas maluwag at mas maayos ang kalagayan ng Bahay Pag-asa sa Valenzuela City. 50 ang capacity nito, pero sa ngayon, 45 ang nasa loob na pasilidad. Isa sa mga menor de edad na sumasailalim sa rehabilitation program, si Vince, 17 taong gulang. Kasong robbery ang kinakaharap ng menor de edad. Pangalawa si Vince sa pitong magkakapatid, parehong nakakulong ang kanyang mga magulang.
Wala rin naman pong maliliit pa po yung mga kapatid ko. Wala pong ibang tutulong sa kanila.
Isa sa voluntaryong tumutulong sa shelter, ang dating residente na si Rafi, hindi niya tunay na pangalan. Taong 2012, sa edad na 15, sinampahan siya ng kasong robbery with homicide. Kwento niya, 9 na buwan muna siyang namalagi sa isang detention facility bago inilipat sa Bahay Pag-asa. Na-convict si Rafi sa kaso, pero dahil katumbas ng pamamalagi niya sa Bahay Pag-asa ang hatol sa kanya, tuluyan siyang nakalaya.
Nalaman ko nung bata pa lang ako, nung minor age, na ganito pala yung pwedeng mangyari sa akin. So, parang yung sa ano ko, na-alarma na agad ako pag ganito, ganito yung magiging kapalit.
Ganito yung magiging pwedeng mangyari. Sa bad side naman, na-late ako ng progress sa buhay.
Nag-aaral siya ng kursong psychology sa isang unibersidad sa Valenzuela. Kaya sa mga libreng oras niya, tumutulong siya sa mga batang nasa Bahay Pag-asa. Kung tutuusin, nakasaad sa batas na dapat may sapat na pasilidad para sa mga kabataang sasailalim sa intervention program ng pamahalaan. Ang problema sa datos ng Juvenile Justice Welfare Council, sa buong bansa, 6 na po lang ang mga youth care facility na hawak ng gobyerno.
It's a very important unit kasi it's supposed to take care of children, rehabilitation of children who have been found to be have acted with discernment at saka yung mga nakakommit ng crimes na medyo grabe. So, bakit wala ito? So, there are so many things that need to be done in the implementation of the law.
Hindi pa nga nasusolusyonan ang kakulangan ng pasilidad at ang mabagal na usad ng mga kaso ng mga nasa youth care facility.
Ito ang House Bill 8858 na naglalayon na ibaba ang age of criminal liability. Sa first reading, lumusot na ibaba ang age of criminal liability mula 15 years old hanggang 9 years old. Sa second reading, ginawa nila itong 12 years old.
Ayon sa panukala, mula 15, ibababa sa 12 taong gulang ang mga batang pwedeng kasuhan kapag napatunayang may discernment o alam na nila kung tama o mali ang kanilang ginagawa. Dadalhin din sila sa isang youth care facility o Bahay Pag-asa habang dinidinig ang kanilang kaso.
Magkakaroon lang ng confinement katulad ng binanggit ko in three instances. Number one, the child in conflict with the law aged 12 and 1 day to 15 years old ay will commit or has committed the 10 serious offenses exclusive under the provision of the law. Number two, in worst cases that a child in conflict with the law would be a recidivist, meaning paulit-ulit na gumagawa ng krimen, even for petty offenses. And number three, if the child has no parents. You will be still be living normal life dahil mag-aaral ka, bibigyan ka ng guidance counseling, and a complete psychological and guidance coming from the multidisciplinary team, no?
Kabilang sa sasailalim sa confinement ang mga nakagawa ng pagpatay o murder, kidnapping at serious illegal detention at robbery with homicide. Para raw ito sa kapakanan at proteksyon ng mga kabataan. May ilang bata raw kasi na nagagamit lang ng sindikato para sa krimen.
Rather than the child being thrown back to the society where he belongs and will be heavily influenced by environment to commit another offense again, it would be better for the child to be confined in a youth care facility where there will be opportunities for development, rehabilitated, and for reformation.
Para sa mga hindi sang-ayon sa panukala, walang sapat na basehan para ibaba ang age of criminal liability.
Tingin namin walang batayan, walang statistics, walang pag-aaral, walang ebidensya, walang siyensya itong nais ng Kongreso na pagpababa, no, sa age of criminal liability. In fact, sabi nga ng PNP, bumababa yung krimen natin eh. So saan sila nanggagaling, hindi namin maintindihan.
Wala akong nakikitang clear and factual basis doon sa edad na 9 years old. Kung titingnan natin ang datos, batay na rin sa PNP data, no, sa crimes, only 2% of the total crimes are committed by children. And we're referring to ages 9 to 17.
Kung titignan mo, sa crime rate index natin, merong 2% ng ginamit sa krimen ay kabataan. But that 2% is big. Malaki na rin yun. There is 2% na bata ang ginagamit. So, kung may problema, ang state, no, being the, it's like a father, no, na kung may problemang nangyayari, eh dapat tugunan at hanapan ng solusyon.
Ayon sa isang developmental psychologist, mahalagang maunawaan na sa edad na 12, nasa developing stage pa ang kakayahang magdesisyon ng isang bata.
So meron ng tinatawag na discernment. Pero yung discernment, no, ay it's more than that, no? It's also being able to behave in ways that are consistent with your knowledge of right and wrong, no? Ibig sabihin, may kakayahan kang magdesisyon at kumilos ayon sa alam mong tama at mali. So you could see at the age of 20, no? Ngayon pa lang nagiging mas mature yung areas na yon of the brain. And these are the parts of the brain that govern the higher order thinking functions like decision making and impulse control and long-term planning. So you could imagine, let's say this is 20, so someone around this age, which is 10 to 12 years old. Tingnan nyo naman yung level of maturity of the brain. Talagang lumalago pa lang siya.
Sa mga di sang-ayong babaan ng age of criminal liability, dapat ay ayusin at padamihin na lang ang mga youth care facility, lalo na't kulang na kulang naman ito sa kasalukuyan.
Sa datos ng Juvenile Justice Welfare Council, 47% lang ng mga local government unit o LGU ang naturuang gumawa ng comprehensive juvenile intervention programs.
Kasali na rin dyan syempre yung branding, yung best interest ng child, no? Because you are branding the child to be a criminal at a very young age, di ba? At saka yung sa trauma, psychological trauma ng mga bata. So in other words, the whole welfare of the child.
Nakapasa na sa mababang kapulungan ang panukalang babaan sa edad na 12 ang mga batang pwedeng kasuhan.
Para sa mga tutol sa panukala, bakit hindi mga sindikato o mas nakatatanda na gumagamit sa kanila ang tugisin? Hindi ba't biktima rin ang mga bata? Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.